Isang sinaunang propesiya ang muling nabuhay. Isang misteryosong aklat mula sa Vatican Secret Archives na sinasabing nagpapahayag kung kailan magaganap ang huling paghuhukom. Ayon sa isang propesiya na isinulat mahigit 900 years nang nakakalipas, ang mundo ay matatapos sa taong 2027 at may koneksyon daw ito sa kasalukuyang kalagayan ng kalusugan ni Pope Francis. Totoo nga kaya ito? Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang Prophecy of the Popes ni Saint Malachy, ang mga misteryosong pahayag tungkol sa mga Santo Papa at kung paano ito konektado sa mga kasalukuyang pangyayari sa mundo. Siguraduhin mong panoorin hanggang dulo dahil may matutuklasan kang nakakagulat na impormasyon. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang i-like, share at comment sa subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Noong taong 1139, isang paring Irish ang nagngangalang Saint Malachy ang naglakbay patungong Roma. Ayon sa kwento, nagkaroon siya ng pangitain kung sino-sino ang magiging mga papa sa hinaharap, hanggang sa maging huling Santo Papa ng simbahan. Sinulat niya ang kanyang mga propesiya sa isang aklat na tinawag na Prophecy of the Popes, na naglalaman ng 112 maikling Latin na mga parirala. Bawat isa sa mga ito ay sinasabing naglalarawan sa bawat papa, simula kay Pope Celestine II noong 1143 hanggang sa kasalukuyang Santo Papa, si Pope Francis. Pero ang mas nakakagulat, ang huling papa sa listahan ay tinatawag na Peter the Roman, at ayon sa huling propesiya, sa kanyang panahon, magaganap ang malaking pagkawasak ng Roma at ang huling paghuhukom. At dahil si Pope Francis na ang ika-112 na papa, maraming naniniwala na ang kanyang paghahari ang huling kabanata ng propesiya ni Saint Malachy. Si Saint Malachy ay isang arsobispo mula sa Ireland na nabuhay noong ika-12 siglo. Kilala siya sa kanyang mahigpit na pagsunod sa disiplina ng simbahan at sa kanyang mga reforma na nagpatibay ng relasyon ng simbahang Irish sa Roma. Ayon sa kwento, matapos ang kanyang pangitain sa Roma, isinulat niya ang 112 propesiya ng mga papa at pinakasakamay ito sa Vatican, kung saan ito natuklasan lamang noong 1595 ng isang mongheng Benedictine na si Arnold Wion. Ngunit may mga scholar na nagsasabi na posibleng hindi ito totoo at naisulat lamang noong ika-16 na siglo dahil ang mga deskripsyon ng mga papa bago ang 1590 ay tila napakatumpak, habang ang mga sumunod ay tila malabo at bukas sa interpretasyon. Sa kabila ng pagdududa ng ilan, may mga propesiya si Saint Malachy na tila nakakatakot ng akmang-akma sa ilang mga papa sa kasaysayan. Gaya nina Gloria Olivae, Pope Benedict XVI. Ang propesiya sa ika-111 na papa ay Gloria Olivae o ang kaluwalhatian ng olibo. Ang orden ng Benedictines ay minsang tinawag na Olivetans, kaya't maraming naniniwala na ito'y tumutukoy kay Pope Benedict XVI na namuno mula 2005 hanggang 2013.
Ang De Labore Solis, Pope John Paul II. Isa sa pinakakontrobersyal na hula ay ang De Labore Solis o mula sa paggawa ng araw. Ang dating Pope John Paul II ay isinilang noong panahon ng solar eclipse. Bukod pa riyan, siya ay pumanaw noong April 2, 2005 na may solar eclipse din sa araw na iyon. Peregrinus Apostolicus, ang Pope Paul VI. Ang pariralang ito ay nangangahulugan ng ang naglalakbay na apostol at maraming naniniwala na ito'y tumutukoy kay Pope Paul VI na naging isang masugid na biyahero, bumisita sa maraming bansa at isa sa pinakaunang papa na lumabas sa Vatican upang dalhin ang mensahe ng simbahan sa buong mundo. Sino nga ba si Peter the Roman? Ayon sa huling propesiya ni Saint Malachy, ang huling papa ng simbahan ay tatawaging Peter the Roman. Sa kanyang panahon, magkakaroon ng matinding krisis sa mundo at pagkatapos nito ay magaganap ang paghuhukom. Ang tanong, si Pope Francis na nga ba ang huling papa? Si Pope Francis ay kasalukuyang 88 years old at may lumalalang kondisyon sa kanyang baga. May mga nagsasabing dahil dito, maaaring may isang bagong papa na susunod sa kanya. At ito ang tinutukoy na Peter the Roman. Ang mas nakababahala, may iba pang teorya na nagsasabing ang Peter the Roman ay hindi isang tunay na Santo Papa, kundi isang anti-pope. May isang kakaibang teorya na nagsasabing ang mundo ay matatapos sa taong 2027, ayon sa isang lumang pahayag mula kay Pope Sixtus V noong 1585. Ayon sa kanyang sinabi, "Axel in the midst of a sign," na kapag ininterpret, tila sinasabi na ang kalagitnaan ng propesiya ay noong panahon niya at ang pagtatapos nito ay 442 years mula noon sa taong 2027. Dagdag pa rito, sa kasalukuyan, maraming kaguluhan ang nangyayari sa mundo. Digmaan sa Ukraine, tensyon sa pagitan ng China at US, at mga banta ng nuclear war. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapatibay sa paniniwalang papalapit na ang huling araw. Ano sa tingin nyo? Totoo kaya ang propesiyang ito? Ito ba isang babala o isang kathang-isip lamang? I-comment sa comment section ang inyong opinion at huwag pa rin kalimutang i-like at i-share ang video na to. At kung gusto nyo pa na mas maraming ganitong content, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kaalaman Studios.